Kabila ng pahayag na generally peaceful ang twenty twenty-three Barangay at S K elections, tinawag ng isang conflict watchdog na pinakamadugong eleksyon sa nakalipas na isang dekada ang nagdaang halalan sa Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao ayon sa Council for Climate and Conflict Action Asia o C C A A. Nakapagtala sila ng dalawandaang critical events sa rehiyon, gaya na lamang ng pamamaril, pananaksak, hacking, riot at suntukan, gayon din ang harassment, pananakot sa mga botante at supporter ng mga kandidato. Sa mismong datos naman ng COMELEC, labing siyam ang nasawi habang labing siyam ang nasugatan sa mga insidenteng may kaugnayan sa halalan. Ipinapakita naman ng mga insidente ng karahasan sa B A R M ang kakulangan ng seguridad at pagresponde ng mga otoridad. Marami rin anila ang mga gurong umatras na magsilbi sa halalan dahil sa pagdududang kaya silang protektahan ng mga law enforcer. Itinanggi naman yan ng COMELEC. Iginiit na hindi na- nagpapakakampante ang security forces sa harap ng mga nangyaring violent incidents sa Mindanao. Nauna na rin sinabi ng poll watchdog na Lente na dapat natuto na ang pamahalaan sa mga naging pagkukulang ngayong halalan gaya ng pagpapaigting sa seguridad, lalo na ng mga kandidato.